Hello guys! Uh, good morning! Nandito kami ngayon sa may Circle, Quezon City. Ayan, namasyal nga itong ating mga bakasyonista from Sibuyan, Romblon.
Mga bisita.
Shout out naman dyan sa mga ano mo, taga Sibuyan. Ah.
Lele. Shout out.
<laughs> At ito rin ang isang kasama, Chisa. Shout out! Kamusta?
Shout out!
Kanino?
Shout out kay Auntie Muse.
Ayan. Lakad-lakad nga muna tayo dito guys. At kararating lang din namin dito sa Circle. Araw ng Linggo. Ayan. Uh, March thirty-one, two thousand twenty-four. Ayan. Ganda. At ang lamig guys kasi maaga pa. Dama-dama natin yung lamig. Ayan.
Ilaw pala ito pag ano, gabi.
Maganda ba dito?
Gabi.
Oh, nailaw yan.
Yung may mahay na hindi mga puno.
Mamaya bibili tayo orchids pa, dadalhin mo sa ano. Para paramihin. Wala, hindi naman nakakabili si mama doon.
Ha?
Hindi nakakabili ka ng tinda. Mahina man mag ano. Oh.
Forward.
Walking. Oh, ayan, maaga pa si Manong. Ice cream, maaga pa. Hmm. Ice cream dito sa Circle. At ang ganda nga ng mga bulaklak, oh. Ayan. Pinag-combine yung violet tsaka yung orange. Ayan, marami na agad mga namamasyal at dumadayo dito guys. Para mamasyal, mag-jogging. Ayan, ang daming bulaklak.
Walang.
Natural na sound ng mga ibon guys. Ang maririnig niyo. Malapit na nga tayo dyan. Oh.